Hello? Hello? Magandang araw ho. Kayo ba si Mr. Felix Rastro? Ito nga to. Sino to? Eh, kasama ko ngayon yung anak ninyong... Si Eva? Nandito kami ngayon sa harap ng simbahan. Ibinigay niya sa akin yung telephone number ninyo, kaya ako ko kayo natawagan. Pwede pa kausap sa kanya? Ah, Oo, oh, sandali ho. Oh. Butali, dali mo kausapin mo na. Hello, Daddy? Eva, anak. Nasaan ka? kita, ha? Felix, ano nangyari kay Eva? Felix! Oh, mabuti na lang ko. Kabisado niya ang telephone number ninyo. Kung hindi, hindi ko alam kung kanino ko siya iahatid. Siyo sa lawta. Eva! <coughs> ano bang iniisip Bakit ka umalis ng bahay? Gusto po kita makita. Iba, hindi ka dapat umalis ng bahay na walang kasama. Pakinahanap ka rin ng mami mo. Ayaw na po sa inyo ni mami. Ayaw aku na rin po sa kanya. Gusto ko guess what? Nakausap ko yung na sa LA. Magbubukas daw siya ng bagong business at uh, naghanap siya ng business partner. Nisip ko, bakit hindi mo na lang kayo ituloy ang pag-alis mo? <sighs> Amorsita, hindi ko pwede iwan ang pamilya ko. Lalong-lalong si Eva. Eh di, isama mo na lang si Eva.